Ay nako, hindi tayo makakita ng parking doon sa ano. Malapit sa may bibilhan natin mga kainags, ano. Puno eh. Kaya dito tayo nagpark sa Superstore. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Malawak yung parking kaysa doon sa pupuntahan natin, napakakitid. Yan, dito muna tayo. Yan, bumili lang tayo ng ano, ng tinapay sa Bread House. Ayan, no. At papasok tayo ngayon. Hindi ako nakapagluto ng pagkain, hindi ako nakapagsaing. Tinamad ako mga kainags, ano. Tinapay lang, nagluto lang ako ng itlog. Dalawang itlog, saging, skyflakes na may lasang kondensada. Tapos tong tinapay, okay na to. Masaya, masaya na tayo dito. So layo, no? Layo ng parking ko mga kainags, oh. Ay, parang ano na to eh, warm up. Warm up na sa paglalakad natin. Pagdating natin sa trabaho, o di ba? <laughs> Ang bihira, ano. Malayo-layo rin itong lalakarin ko. Hindi ba? Wala to. Walang ano to sa ating paglalakad na to. Wala sa atin yan. Sanay tayo dyan eh. Pero parang hindi magandang pakiramdam ko ngayon mga kainags, ano? Parang hindi lang, ano. Parang meron ako nararamdaman na parang sisipunin ako. Parang sisipunin kasi parang ako, pag naiihi ako sa gabi, madaling araw, bumabangon ako para mag-washroom. Tapos parang hindi na ako makatulog. Mababaw na yung tulog ko kung makatulog man ako. Especially pagka day off tayo. Ang tulog ko lang siguro 5 oras, 6 na oras. Pag day off kasi, syempre pag day off, excited ka sa day off eh, no? Parang gusto mo, pag dapat gumising ka ng maaga eh, para yung buong araw ng day off mo, malasap mo talaga eh, no? Ma-enjoy mo talaga eh. <sighs> Syempre pagka yung mga aso natin, pagka tumahol sa madaling araw, gustong umihi, gustong dumumi, eh papalabasin mo yun, kailangan mong bumangon. Alternate kami ni Mahal na Reyna eh. Oh. Pero ako yung madalas na bumabangon kasi ayoko nang istorbohin si Mahal na Reyna sa pagtulog niya kasi masyadong busy sa trabaho niya yun eh. Pagod sa trabaho. Although pagod din naman tayo sa trabaho, pero inaako ko na yung ano, as much as possible, ako na yung bumabangon para makatulog ng maigi si Mahal na Reyna. Para lang palabasin natin yung mga aso. Which is okay naman, yung mga aso natin, tumatahol, tinatawag ako para lumabas sila, hindi na yung dudumi sa loob ng bahay or iihi sa loob ng bahay. So mga kainags, pasok muna ako ha. Work na tayo, dito na tayo sa bahay. <laughs> Ay, sa bahay. <laughs> Nasa trabaho na tayo. Ang bihira naman, gutom lang to eh. Hindi pa kasi tayo nagla-lunch mga kainags. Tsaka hindi pa rin tayo nagbe-breakfast. Yan. Ganda ng araw. So, ilang linggo na lang siguro, 10 araw na lang, no? September na. Oh my goodness. Wow. Tapos sa September 14, mga kainags, ano? Nako, mapapanood ko na yung aking idol, River Maya, sa Red Deer. Yan, nando ano kami, pinakamahal na ticket yung binili namin, yung merong meet and greet. Yan. Gusto ko silang ma-meet uli ng personal, makamayan, mayakap as much as possible, makausap, yo. Sobrang saya ko na yun pagka nangyari yun. Pero kaya nga binili ko kasi, ang binili kasi namin ticket, yung one ha, parang one, nakalimutan ko na magkano eh. Basta merong ano, merong meet and greet. O, di ba mga kainags, ano? Makakaharap natin face to face ang ating mga idol, makakamayan natin at mahahag natin. Hindi ako papayag hindi mahag. Kung merong kiss, pwede rin. <laughs> Yun. <laughs> Pasok muna ako. Tanggalin lang natin yung pinamili natin kanina. Ay. Ito yung binili natin, ha. Ano ba to? Yun, ito, sakto. Dagdagan na lang natin ng isang ganito. Ito yung kakainin ko ngayon, tapos mamaya ito. Lagay muna natin dyan. Tapos meron din akong itlog dito na nilaga. Okay na yun. Importante may laman yung tiyan natin, ano? Tsaka may protein tayo sa katawan. Tapos tubig. Okay na yun. O, meron din saging. O, tapos isang saging. Yan, importante yan eh. May chocolate pa tayo rito, no? Ito to, may pakwan pala tayo. Kainin natin to ngayon, ha? Pakwan natin yan, no? Tama-tama habang malamig pa. Tapos itlog. Yan, nandito itlog natin, eh. O, di ba? Kainin natin dalawa. Para meron tayong ano, meron tayong energy pag nagtatrabaho na tayo. Importante yan eh. Makarami sa una pa lang, makarami na tayo. Para sa bandang huli, pabanjing-banjing na lang. Sarap. Yan o. Ito pa oh. Pagkatapos natin kumain mamaya, iinom ako ng gamot mga kainags. Ano yan, oh. Advil. May mga gamot akong dala lagi dito sa bag ko. May gamot ako sa uric acid kung sakaling atakihin. Sakit ng ulo. Yan. Pero yung nararamdaman kong sakit ngayon, wala naman eh. Wala naman akong siguro 1 to 10 na nararamdaman ko, nasa 1. Parang nararamdaman ko na merong something na parang, alam mo yung uubuhin ka o sisipunin ka. Parang ganun. Pero nasa level 1 pa lang naman. Maliit pa lang naman. Pero ramdam ko. Pero kaya. Kasi level 1 pa lang naman eh. Kung sakaling umatake mamaya, papaalam tayo mag uwi tayo maaga, under time. So yung the rest ng oras na hindi ko natapos, bayad naman yun eh. Babayaran na. Kukunin sa call sick. Or depende. Pwede rin lang kunin sa vacation leave natin. Depende sa supervisor.
Pag mabait yung supervisor, kunin sa vacation leave natin. Kasi marami pa tayong vacation leave eh. Yung call sick natin, dito kasi sa trabaho namin, yung call sick namin, 5, di ba? 5. Sa loob ng isang taon, 5. Pag hindi mo nagamit yun, papasok yung next year. So dadami ang sick leave mo, yung call sick. Or, kung gusto mong pabayaran, pwede. Babayaran nila. Ayan oh, mga kainags oh. Meron pa nakiamot sa pagkain natin. Yung binili natin sa ano kanina, sa...
Yun nga yung sasabihin ko eh.
Yung binili natin sa The Bread House kanina, may nakiamot pa.
Sabi ko sa'yo. Sabi, bisa may uwi ako kay Mrs. Bili pa ako ng tatlo.
O yan oh. Ang bihira, oh, kinain oh, yan oh.
O, idamay mo yun, idamay mo sa ano yun, idamay mo sa...
Mamaya dito. Iniwasan ko mapunta yung camera ron eh. Ang bihira itong mga to ah.
Naubusan si mahal na Reyna.
Anong oras ba kakain sa susunod? Para makaiwas ako.
Dapat hindi na ka na maaga.
<laughs>
$9 isa.
Lalagas yung tinapay. <laughs> Lalagas yung tinapay.
Baka ko pa bukas yan eh. Kuha pa kayo.
Uy, para masama na loob mo, huwag naman.
Hindi parang talagang masama loob ko.
Minamadali ko na nga yung tinapay para makakuha pa ako ng isa.
Bihira naman oh.
Kaso parang medyo...
Sa susunod, anong oras ba kakain sa susunod? Makaiwas.
Matikman nga, man.
<laughs>
Medyo mabigat ah.
Ano, masarap?
Uy, masarap nga. Ang bihira.
<laughs>
Libre. Masarap talaga yan.
Ano to eh? Binablog siguro sa kanya. <laughs> Oo, dapat.
Ayoko.
Ubusin natin.
Oy, sige na, sa'yo na to.
Oo. Tayo na to, i-vlog mo, i-vlog mo.
Ay, pengi pang isa dyan, pengi pang isa.
Dapat may bayad kami dyan.
Sa susunod, tatanungin ko anong oras ang mga break nito.
Ako.
Para makaiwas tayo.
Hindi panalo eh, no?
Pinablog sa'yo to, no? Ano ah.
Kaso nahiya na ako kumuha ngayon kasi
Kuha pa kayo?
Naya na ako.
Ha?
oo.
Kuha pa. Bihira oh.
Ano na nga? May masarap, masarap.
Huwag na kayo mahiya.
Oh. Ganun na sasabihin mo.
<laughs> Hindi mga kainis, ano natin yung mga tropa natin yun. Mga kabiruan natin yun. Ganun lang kami magkulitan. Tara, mag-ano muna ako magfo-floss. Tapos mouthwash. Siyempre, kailangan yan eh. Uwi na tayo mga kainags oh. Sino yun? Yung tropa natin, oh, yan oh, yan oh. Uwi na tayo. Yan! Ikaw ba yung tumili?
Ha?
Ikaw ba yung tumili?
Tumili?
Ikaw ba yung tumili parang babae?
Ay!
Pare! Pare, kailan kayo magkakaroon ng ganitong sasakyan?
Ay!
Ha?
Pre, masyado maliwanag.
<laughs>
Pre, shoutout nga pala.
Ay, shoutout!
Shoutout nga pala sa kumpare ko si Robin Velasco.
Oh, shoutout Robin Velasco.
Pre, ha, Robin Velasco. Shoutout mo.
Robin! Shoutout Robin Velasco. Shoutout mula sa kaibigan natin kay Adrian Pabon. Yan oh.
Yeah. Pre, na-shoutout na kita, ha.
Ayos, ayos, ayos. Sige pare, ingat ka.
Ingat, ingat.
Pare, pahamas ha. Lexus, Lexus mga kainis. Ang lupit, Lexus. Kailan kaya ako magkakaroon ng sasakyan na Lexus? Bihira naman, oh. <laughs> Itong ganda rin ito mga kainis. Wala tayong kalaban-laban dito. Pare, Toyota oh. Hybrid.
Pre! Mukhang ibang klase yung ano mo ah, Toyota mo ah.
Ay, pambihira naman yan.
Ha? Ay, hindi kita. Yan si ano, si Alexis mga kainags. Ano? Ayos, ayos, sige. Teka lang muna, wag mo ko sagasaan ha. Baka sagasaan mo ako, bihira naman, no. <laughs> Yun mga kainags, ano. Uwi na tayo kasi ano, masaya tayo kaya ano, malakas yung bunganga ko. Alam niyo naman pagka uwian talaga naman go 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 tayo. Talagang masaya pero pagpapasok, medyo malungkot tayo. <laughs> Sa pagpasok lang eh, no? Pagpasok, malungkot. Pag-uwian, masaya. Uy, ito pa mga kainags, tingnan niyo naman yung sasakyan nito. Kita niyo naman yan, no? Lexus! Bihira. Ingat. Bihira yung mga kasama natin dito, lulupit. Pero ito, tingnan nyo mga kainags, itong malupit, oh. Yan, oh. Yan ang malupit, oh. Ang bihira naman, oh. Kita mo. Pang malupetics mga kainags, ano? Tara, uwiin tayo. Puro kalokohan, eh. Ay, nako. Tara, uwi tayo. Pagod na ako mga kainags, ano? Pagod ako sa trabaho. Ah, Panginoon, maraming salamat po at natapos din, nakaraos din tayo ng 8 oras. Thank you, Lord. Kita tayo sa bahay mga kainags, ano? Yung sipon ko parang ano no, parang lumalala kasi, pero kanina nung kumakain tayo, wala naman eh, nawala eh. Actually nawala siguro nung hindi na umepekto yung gamot, nawala na epekto ng gamot, umatake uli. Pero ngayon, bago tayo umuwi, uminom na muna ako ng gamot na ano yan, yung gininom natin kanina, Advil. Yan, sana wag tumuloy bukas kasi pagka tumuloy bukas, yari. Tapos, absent. Call 6. Call 6. <laughs> Call sick. Call sick, mga kainags, hindi call 6 ha. Alright. <sighs> So dito na tayo sa kabahay. Ay, sa kabahay. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. <laughs> Pumali-mali na ako ah. Yung naramdaman ko ngayon, ano, parang tatrangkasuhin ako. Eh, sana yung gamot pumepekto ko mamaya para mawala na, ano, pagising natin bukas maayos na. Alam niyo yung pakiramdam ng tatrangkasuhin, parang medyo mainit ang ganito mo na parang nilalamig ka. Talaga minsan eh, no? So, bukas na tayo makita mga kainags ha. Update ko kayo. Baka bukas iba na yung boses ko. <laughs> Kasi tomorrow. Kaya magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? At medyo maganda-ganda at maalwan ang pakiramdam natin ngayon, awa ng Panginoon. Pero kagabi bago ako matulog, nako, iba talaga. Alam niyo yung talagang tatrangkasuhin ka, masakit yung kasukasuhan mo, masakit ang ulo mo. Tapos sa kaninang mga alas 5, nagising kasi ako eh, pumunta ako ng washroom. Umihi ako. Tapos uminom uli ako ng gamot na Advil, dalawa.
Eh, alam naman natin mga kainags, yung Advil, no? Ano lang yan, temporary lang yan na mawawala. Sa isip mo, mawawala yung sakit na ramdaman mo. Pero sa totoo, yung sakit na yan na kasukasuhan mo, nandyan pa rin sa katawan mo. Kumbaga yung inaano lang ng Advil, ng gamot na mawala sa isip mo. Pero syempre pag nawala na yung bisa nung Advil, mararamdaman mo uli yan kasi nandyan lang yan. Yan. Awa naman ng Panginoon, medyo maayos-ayos tayo ngayon kasi uminom muli tayo ng gamot kanina. Kagigising lang natin. At pakiramdam ko medyo may ano eh, masakit-sakit pa rin yung kasukasuhan ko mga kainags. Mabuti nga hindi tayo natuluyan, ano, kasi ina-expect ko talaga kagabi pagkagising ko ngayon, eh medyo ano, may sipon na ako, masakit na yung lalamunan ko, may trangkaso na tayo. Eh siguro dahil lumalaban pa yung good cells natin sa katawan, lumalaban eh. Kaya medyo maayos-ayos pa yung ano natin ngayon. Pero balak ko kasi ngayon mga kainags, hindi muna ako papasok. Balak ko ngayon na tatawag ako, magko-call sick ako. Para ano, para sigurado kasi mahirap na eh, di ba? Iba na yung ipapahinga natin yung katawan natin. Day off naman tayo bukas, yan, tsaka sa Wednesday. Para syempre, ano muna, for our health safety. Sabi nga nila, health is wealth. Pahinga muna natin ang katawan natin ngayon. Meron naman tayong leave benefits ng ating kumpanya. Sick leave, call sick. Pasok muna ako mga kainags. Ganda ng araw, oh. Yan. O, di ba? Tapos mamaya pag nakatawag na tayo sa boss natin, call sick. Hindi naman, hindi pagkasama sa kumpanya kasi namin mga kainags, pag tumawag ka ng call sick, wala nang cheche bureche, cheche bureche yan. Di ba? Hindi katulad sa Pilipinas na pag tumawag ka ng call sick, ang daming tanong ng supervisor, di ba? Dito kasi sa Canada mga kainags, pag tumawag ka ng call sick, yes lang. Sige, yes, okay, pahinga ka. Rest. Ganun lang yan dito. Ganun dito yun. Kasi benefits mo nga eh. Call sick eh. Hindi ka natatanungin ng ano, ng supervisor mo. Kaya sabi mo lang, boss, hindi ako makakapasok ngayon. Masama pakiramdam ko. Importante na inform mo lang sila. Tapos sabi lang ng amo mo, sige, okay lang yan. Pahinga ka. Yan. <laughs> Pero sa akin dati na-experience ko sa Pilipinas, di ba? Pag tumawag ka ng boss, di ako makakapasok. Ang daming tanong ng supervisor. Sabi, <laughs> kulang na lang sabihin mo eh. Kaya nga may call sick tayo para gamitin eh. Huwag ka nang magtanong. <laughs> Tanong ka pa ng tanong. Kaya nga benefits eh. Benepisyo nga eh. Ang bihira <laughs> naman. Yan. Tapos mamaya mga kainags, pag naka-call sick na tayo, oh, gagala tayo sa West Edmonton Mall. Magliliwaliw tayo, di ba? Na parang walang sakit. Di ba? <laughs> Di ba? Sabihin na lang natin, hindi. Gumaling na ako, nawala na yung sakit ko eh. Eh, nung hindi pa ako nakakatawag kanina ng call sick, masama pa pakiramdam ko, pero nung nakatawag na ako, gumaling na ako.
Yan oh. Dito lang muna ako sa sofa natin mga kainags. Ano, nasa basement lang ako actually. Ano. Yan, oh. Dito lang ako nagpapahinga. Mas okay ako dito sa basement eh. Kasi alam niyo naman ito yung tambayan natin. Pagka gusto natin ng katahimikan, yan, gusto natin na meron tayong ginagawang ano, gusto natin tayo lang. Yan, mas ano ako rito, mas komportable ako rito sa basement kaysa sa taas. Parang ito yung ating nest, 'di ba? Tapos yun nga pala mga kainags, nag-text na ako dun sa supervisor ko. Dalawang supervisor ko yung tinext ko para sigurado. Wala na, hindi na sila nagtanong. Actually, ito yung mga text nila sa ito yung reply nila sa akin, no. <laughs> Nag-text ako sa kanila na sabi ko hindi ako makakapasok, I'm not feeling well. Ayan, oh. Tsaka ayan, oh, di ba? Sabi sa inyo wala nang cheche bureche. Usually dito naman sa Canada, ganoon naman mga kainags, ano. Wala nang cheche bureche na tatanong kung bakit di ka makakapasok. Kasi benefits nga. Tsaka ano kasi sila rito, parang pag nag-ano ka, nag-call sick ka, parang talagang binibigyan nila ng importansya yon. Kasi benefits nga. Tapos yung siyempre health. Yung health mo. Di ba? Kahit na minsan, hindi naman, wala ka namang sakit, tinatamad ka lang, sabihin mo lang na call sick ka, hindi na nila tatanungin yun. Okay lang, sige. Kasi nga benepisyo. Dito yung sa Canada. Nabanggit ko nga siya sa Pisay, iba yung sa Pilipinas, di ba? Base nga doon sa mga na-experience ko, ang daming tanong. May kasama tayo rito. Ah, nako. Nako, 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 nako. Ano, ha? Nako, may kasama tayo rito. Nahalik-halikan natin ang baby natin. Ah. <laughs> Kakatuwa. Sinasamahan mo talaga si Papa Inags, ha? Saya? Kuya Sayon, nasa taas. Hindi makababa. Tatakot. Oh. Ah, hana, hana. Sarap ng tulog. Ha? Yan, nasa labas sila kanina. Nilabas natin. Sinasamantala natin habang summer, habang pwede pa silang tumambay ng tumambay sa labas. No, saya na. Kasi pag malamig na, nako, puro dito na lang tayo sa bahay. Ay, nako. Ah, pahinga muna tayo. Ito lang ako, nanonood ako ng mga ano eh. Palabas. YouTube, Prime, yan, Amazon Prime. Itong TV ko na to mga kainags, ano na to eh. Nabili ko to ng $50 doon sa supervisor ko kasi lumipat sila ng ano, ng Ontario. Binenta niya sa akin yan. Hindi ano yan, hindi yan yung mga bagong TV. May ano yan eh, mayroong ano pa sa likod, parang turtle. Yan, pero maganda pa rin naman, no? Kaya lang yung resolution niya kasi medyo siyempre napag-iiwanan na ng ano, napag-iiwanan na ng panahon. Kumbaga parang ang layo na, no? Malayo na siya doon sa mga bagong TV ngayon, yung mga 4K. Yan, malayo na. Ito kasi hindi pa 4K ito. Oh.
Bakit? Hindi, nag-call sick ako. Nag-call sick ako, masama pakiramdam ko eh. Kaya ko namang magtrabaho, kaya lang hindi ko na pinilit. Pahinga ko na lang, baka matuluyan eh. Bakit? Wala. Yun. Eh, kausap ko yung panganay na prinsesa, sabi niya, nandito daw pala ako, kala niya pumasok ako. So yun. Eh, kaya kung napapansin yung mga nakaraang araw, pumupunta tayo doon sa Best Buy. Tumitingin-tingin ako ng mga balak kong bilhin. <laughs> Yan. Pero mukhang mapupurnada kasi bibili muna tayo ng kutsyon. Kailangan natin ng kutsyon. Yung queen mattress. Baka bukas mga kainags, bili tayo. Hopefully bukas maayos-ayos na yung pakiramdam ko. Eh ngayon, eto na, nanonood muna tayo ng ano, nood muna tayo ng yan, pelikula habang nagpapahinga. Luya. Dinamihan natin yung luya. Ayun, ayos. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Yan, sana bukas maayos na tayo. Mababawasan yung naramdaman natin hindi maganda ngayong araw na to. At maraming maraming salamat sa panonood. And don't forget to subscribe. Don't forget to click the notification bell and likes. Maraming maraming salamat. Yan. Hanggang sa muli.